Magandang oras, magandang araw, magandang buhay. Happy Thursday sa ating lahat. Magandang umaga. Welcome to my channel, Agimatera at Ritualista Healer, Ka Merlyn. Shout out sa mga nandyan, na mga nanonood, sa mga baguhan naman na nanonood ngayon at dumaan sa wall ninyo ang aking vlogs. Pa-subscribe, pa-click sa bell para updated kayo lagi. People, ang ating pag-usapan ay tungkol sa bilang tao tayo at bilang ating mga tangan at bilang pagrespeto sa bawat isa at bilang isang tao na normal at hindi normal at may kakayahan at walang kakayahan. Agimatero ka man, agimatera ka man, ritualista ka man, manggagamot ka man, o ano man, o bagong nag-aaral sa karunungang lihim, o mga mahilig lamang sa agimat. No? People, respect lang tayo sa isa't isa. Huwag niyo skip sana ang aking ads at patuloy na panuorin. O kahit ayaw, huwag niyo na lang akong panuorin kung naano kayo sa pagmumukha ko. Pakinggan niyo na lang ang sinasabi ko at itanim ninyo sa bawat isipan at puso ninyo ang mga sinasabi ko. Nga people, marami sa atin dito mga pilosopo. Pero natural lang yun dahil tao lamang tayo. Mangyayari sa atin na magiging pilosopo tayo. Walang perfect dito sa mundo. Hindi perfect ang bawat isa sa atin. No? So, kung bakit ako nag-vlogs ng para sa sarili natin kaalaman. Ako, people, ang ugali ko ay mabait. Pero ako salbahe. Mabait na salbahe. Kumbaga, ang aking katauhan ay tatlo. May putian ako, may pulahan ako, may itiman ako. So ito ay sinabi ko sa inyo para alam natin. Hindi rin ako gumagawa ng kalokohan sa kapwa. At kitang-kita na nyo yung face lock ko dito sa Facebook, sa YouTube. Kitang-kita nyo na yung mga vlogs na pinapakita ko sa inyo. Diba? People, pag kayo nagpapashipping, kahit kanino man, huwag tayo magmadali. Ako po ay mayroon sarili na ditong shipping. Mayroon na akong sariling mga pouches. No, kasi may mga nagreklamo, may isa nagreklamo sa atin, naiinis ako. Mayroon ako sariling pouch dito. Ganyan lang natin kasi baka maano to.
Kumuha na ako doon ng pouch nila. Kasi in case na mayroong kukuha sa akin na items, gayuma, agimat, o anumang klaseng proteksyon, kalikasan, herbal, o anuman ang gusto ninyo bilhin o palimusan sa akin, naka-ready na. Isusulat ko na yan, ang pangalan ninyo, hinihingi ko na yung address pagka nagpadala kayo sa GCash. Isinusulat ko na dito ang pangalan ninyo. And then, para hindi ko makalimutan at makaligtaan, nire-ready ko na, ini-screenshot ko na agad. Kasi baka mamaya nakalimutan ko na sa daming nagpapalimos at sa daming nagpapashipping. Ngayon, pagka marami na kayo, more than three, aalis na ako para ipapaship ang inyong items. If ever na dalawa lang kayo na nagpapashipping ngayon, sayang naman yung krudo ko. Mura ba ang krudo, mga friend? Ikaw may sasakyan, di ba mahal ngayon? O, di ba? Totoo? O. So, hindi mura ang mga bilihin, ang mga lahat ngayon. Ngayon, pagka dumating ako sa GRS, mga kababayan, mga anakis, mga kautol, mga agimatero, lahat na, mga people. Da-drop by ako sa GRS kasi kilala na kami. Kaya ako mayroong sariling pouch. Sa J&T, hindi po tayo makakuha ng pouch para dalhin sa bahay. Pumunta ka sa J&T at doon ka magpapa-wrap. Baka ngayon magkapalitan kasi nangyari na sa akin yan noon na nagkapalitan yung items. Kaya ayaw ko na sa doon magpa-shipping kasi wala silang binibigay sa akin na pouch. So pagdating sa GRS, iniiwan ko lang doon ang aking mga pang-package sa inyo. Binabalikan ko kinabukasan. Kasi kung marami na yung pinapashipping ko, pito o something marami, sinasabi ko lang, "Boss, iwan ko ha. Balikan ko na lang ang resibo bukas." Pero pag dalawa lang kayo, hinihintay ko yan. Pag dumaan ako sa GRS, dinadala ko na. Pero pag wala naman akong lakad, kailangan marami. So, dapat tayo mga people, marunong tayo maghintay. No? Tapos yung shipping naman yan, pagka napapaship ko na yan doon, hindi ko na hawak ang kanilang shipment. Sila na bahala kung kailan nila ipapaship nila. Sila din, meron din silang mga limitasyon o maaring nagkaroon ng aberya sa pagpa-deliver sa inyo. Kaya minsan tumatagal.
So, dapat tayo mga tao, ako nga, na may nagpapashipping sa akin, hintay lang ako kailan darating. O ano ba yan? Kung darating ba o hindi. Ako sinasabi ko na, papashipping kayo, kailangan nandito ako kasi umaga nandito ako, hapon wala na ako. At isa pa, people, ang ating mga gamit, kung gaano man maraming sumpa yan, huwag na huwag kayong magsunog ng kahit na anong kalikasan na mahalaga. Ito ay hindi karapat-dapat na sunugin. Ito ay sinukuang kahoy. Kung maari, kung inaayawan nyo ang isang bagay, ipamigay mo. Huwag mong sunugin dahil makakarma ka at masusumpa ka. Nakakatakot ang isang kalikasan na mahalaga o mayroong halaga sa taas. Mayroon po itong krus. So, nangyayaring nakapagsumpa ako sa tao. No, kasi magulo kausap. Kaya sabi ko, pag dumating yan sa'yo, maaaring magkaroon ka ng hindi magandang talab sa'yo. Okay? So, nanonood ka ngayon sa akin. So, pag-isipan mo na lang. Okay, God bless you. God bless you. Okay, maraming salamat.